Magandang hapon po sa inyo mga madam, no? So, yung dump truck na yon, in the first place, ano yun, inoperable na? Wala na talaga, nakatigil na yon.
Opo.
Naka-stop na po.
Opo.
Bakit siya nakastop na doon?
Actually, sabi ng mga tao doon na nangyari na uli na sabi nung driver, naramdaman niya wala siyang preno. Ngayon ginawa niya, tinama niya dun sa kasunod niyang truck.
Okay.
So, yun yung pangyayari nung gabing yun, sir.
Etong dump truck na ito na may laman, ano ba yung laman pala nun?
Putik po.
Putik po, lupa na
Putik po.
Punong-puno eh.
Lupa, basa, opo.
ng putik.
Makikita naman natin dun sa video, naramdaman ng driver na nawawala na siya ng preno.
Opo.
Okay, so as a safety mechanism niya siguro, ibinangga na lang niya kung saan para tumigil.
Opo.
Eh anong ginawa nung towing company na yon? Eh bakit umabot sa punto na dumire-diretso itong truck na ito?
Hindi po kinaya, sir. Sa sobrang loaded po ng truck, tsaka nung ginamit po nilang towing is maliit.
So yung binangga nung truck na yon doon kanina sa video, yun mismo yung tow truck.
Opo, yan po siya,
Yes po, siya po yung tow truck.
Eh parang ang liit nun ah.
yun po mismo. Opo,
Yes po, maliit
Yes, sir.
maliit lang po yung capacity ng ano, towing truck nila.
talaga.
Okay.
Kaya po hindi po kinaya.
Hindi kinaya.
Kumalas po yung steel bar, naputol.
Sa amin
Okay.
Yung tow bar na
po bumagsak sa
Nung inaano po, kinakabit.
kinakabit sa sasakyan.
natutulog po kami. Buti na lang po talaga. The police po, hindi po talaga tumama sa amin yung truck.
Grabe po yung pinsala doon sa inyong mga tahanan.
Opo.
Opo. Wasak na wasak po, bali.
Yung pader, sirang-sira yung pader ninyo.
Opo. Opo. Yung bahay po mismo.
Opo, bali po yung sa akin, tas yung kusina nung ilalim, tsaka yung CR at kwarto po. Magpipinsan po kami.
Okay. Eh, makakapag-stay pa ba kayo dyan sa ngayon?
Isang, hindi na po.
Hindi na po talaga, wala na po talagang mapapakinabangan. Even mga gamit, wala.
Okay. Hindi, kasi ito po ha, base lang naman dun sa opinion ko, base dun sa nakita ko, eh parang nagkaroon ng pagkukulang
Opo.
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 yung towing company.
Opo.
Okay? Kasi kung alam mo na na may delikadong natenga na sasakyan diyan sa gitna ng kalsada, mabigat, walang preno, ibig sabihin, konting galaw mo lang, pwedeng dumidire-diretso yan.
Opo.
You should have exercised higher amount of caution. Naging mas maingat ka.
Yes po, safety.
Ito po bang towing company na ito ay nakausap po ninyo?
Nung unang araw po, sir, nakausap na po namin siya dun sa mismong ano, nagpa-blotter po kasi kami.
Okay. Ah, so nakaharap naman po ninyo.
Opo.
Sa police
Okay.
Actually, hindi siya ano, hindi siya may-ari.
station po.
Yung representative siguro.
Lang siya.
Representative lang po.
Opo, oo. Nabanggit ba nila? Anong plano nila tungkol sa mga bahay ninyo?
Base po dun sa kasulatan po na ginawa nila ate, sasagutin po lahat ng danyos.
Mm.
Ah, so meron naman na palang
Yun po.
Mm,
agreement.
Yes po, pero ano lang po yun,
mm.
September 17 lang po, written at verbal.
written. Yung same day po yun na nagpunta sila sa police station.
Mm. Hindi lang.
Nandito po lahat.
Sir, ang ano po kasi dito, yung driver po nung Mazda, nung towing truck, siya po ang pinagsulat.
Siya yung po yung, yes po.
Magandang hapon po sa inyo, Madam Jasmine.
Magandang hapon po, sir. Opo.
Ano na po ang action po ng ating kumpanya patungkol dito sa pinsala na naidulot ng inyong towing truck?
Po. Opo, sir, nung Monday po, nagkausap po kami nila ate. Yun nga po, na ipapagawa na po. Sinabi naman din po nila, nakausap po nila yung kontraktor.
Okay.
Ngayon, ang inaano lang po namin kung sana po para mapaumpisahan at makabili ng materyales. Kasi po yung magbabantay, eh, babayaran pa daw po. Siyempre, kailangan ko muna pong isumite yun kay boss, sa may-ari. Kaya nakikiusap po na sana kung pwede para maumpisahan na, eh, wala na po yung bayad po para mabili na po yung mga materyales at mapag-umpisahan na po yung bahay. Hindi naman din po yan tinatakbuhan, sir, at naayos naman din po namin. Nakausap po, nagpunta po ako doon ng Monday.
Para lang po malinaw sa lahat, no?
Opo.
Una po, hindi naman po tinatakbuhan ng inyong kumpanya yung obligasyon na ipaayos itong mga pinsala po na ito.
Opo. Opo.
Tama po ba?
Opo. Opo.
Okay. So, saan po tayo nagkakaproblema ngayon, madam? No? Kasi I understand yung gusto ng mga nabiktima dito, eh maayos yung kanilang tahanan.
Yung po sana, sir, na ano, yung po lang po sana, sir, na mapaumpisa na. Tapos yung, siyempre po may magbabantay po sa kanila pag gagawin po yan.
Okay.
Sana po wag na magpabayad kasi yan lang naman din po ang inaano po, inihingi ng may-ari.
Ang issue na lang daw dito, may magbabantay. Something to the effect.
At saka yung assurance po nila, sir, na kung alimbawa kung may kakulangan po, eh, hindi naman din po isi-settle po yan, sir.
Ang gusto niya pong mangyari, Ma'am Jazz, gusto mo ilabas namin yung towing na
Opo.
Truck.
sasakyan mo sa impounding.
Hindi, andali po, sige po.
Sabi mo po sa amin, bago mo, ang sabi niyo ho sa
Ganito po.
Yes.
amin nung Monday, may video po kita na ilalabas niyo po yung sasakyan, saka po sisimulan yung bahay. Ngayon, kung magkakaroon po kayo ng operation, huhulog-hulugan niyo kami ng 5,000. Ang sabi ko po, hindi ako papayag. Gusto ko, bago lumabas yung sasakyan niyo, buo at tapos yung bahay namin.
Okay.
Wala kami nga hawakan, sir.
Mm, yun yung sakto.
Halimbawa, yung sinasabi niya sa amin na babayaran niya yung pagbabantay ng asawa ko, sir. Sir, kahit po sinong may bahay, gusto ko na maitama at maiayos ang balik ng materyales, lahat po na nasira sa amin ng tama. Kasi po kami, sir, papasok na po kami, sino pong mag-aasikaso niyan? Kung iaasa po namin sa kanila, paano ko pong si ganito lang nabili nila, nabuo na, paano pa po kami?
Okey lang.
Ah, alright.
Mm.
Well,
Kaya po ano lang po kami sa kanya na maisigurado lang po
Mm.
okay.
na tama ang materyales, tama yung pagkakagawa, ibalik niyo po sa dati.
<clears throat>
Ngayon lang natin narinig na issue na kailangan daw munang ilabas yung sasakyan bago masimulan.
Mm.
Hindi niya po binanggit.
Hmm. Hindi niya binanggit, oo.
Hindi po pwedeng mangyari yon. Okay?
Hindi po kami
Yes, sir.
Una po sa
Hindi kami
talaga pumayag.
lahat, hindi po desisyon ni
papayag, sir. Mm.
Sabi niya po sa amin,
na madam kung ilabas na or yung naka-impound na sasakyan na hindi nyo po desisyon yon, no?
Mm. Hmm. Opo.
Nasa nag-iimbestiga po yon.
Yeah.
Opo.
Okay? So hindi kayo ang magiging kondisyon para mapaayos yung inyong tahanan.
Mm. Mm.
sabi niya pa sa
Mm.
Okay?
amin, sir, makipagtulungan daw kami sa kanya.
So,
Ilabas daw namin yung truck niya.
Mm,
Pumayag daw po kami.
Yung
okay.
pumayag kami.
Kasi
towing na
No,
naka-impound po yun.
na-impound.
you cannot demand that as a condition.
Mm, mm.
Okay? In the
Yes, sir.
Yes.
first place, hindi nyo rin naman ginusto na
Yes.
Sir, kami po ang ano dito.
mangyari to sa inyo. Eh bakit parang ang laking abala pa sa inyo?
Yun
Yes, yes,
Yes,
pa po.
sir. Yun nga po.
totoo yan, sir.
Kaya po kami
Sobrang abala.
Okay?
talaga pumunta dito.
Number two, no? Number two, madam, ha? Yung sinasabi ninyo na syempre, no, kailangan ding may magbantay doon sa paggawa.
Mm, para kasiguraduhan.
I think that's only reasonable naman.
Yes, sir.
Okay? Especially na, syempre, kailangan masigurado rin ninyo na yung gagawin, no, pagbalik ng inyong tahanan dun sa dati po niyang kondisyon, eh dapat maayos.
Eh, tama.
Mm.
Okay? And I think that's reasonable, no? Ma'am Jasmine, kanina hindi niyo po nabanggit, no, yung issue po nung pag-release po nung truck na yan, pero in any case nabanggit niyo naman, no, na talagang gagawin po ng kumpanya.
O, ganito po yan, sir. Wala po akong sinabi na i-release po yung sasakyan.
Mm.
Nakikiusap po yung
Meron.
Naka-video siya.
may-ari kung pwede po para makapaghanap buhay.
Teka lang ha, pakinggan natin.
Kasi sila din po ang kakausapin po para kahit papano po ano yung kakulangan, meron po kaming kumbaga po makapaghanap buhay din kami. Ngayon kung hindi naman din po nila, sir, allowed po, wala naman din po kaming magagawa. Wala po akong sinabi na kinausap ko sila pa. Nakikiusap po, pinaparating po lang po ng may-ari.
Okay.
Ngayon kung hindi po
Well, at least naging malinaw.
Yes po.
pwede, wala naman pong problema.
Okay, at least naging malinaw po, Ma'am Jasmine.
Para lang po makapaghanap po ay ano po yung kakulangan, dahil isa lang po yung truck, at least maibsan po ano yung kakulangan na pwede pang gagawin pa po. Yun.
Okay. At least naging malinaw po doon sa aspeto na yon.
Tsaka wala po akong sinabi ng 5,000 o ano. Sabi ko po kung siguro te, kung sakali, pwede naman kung ano yung kulang, pwede naman siguro mahulugan. Magkakaroon po kami ng kasulatan doon through barangay po. Kung halimbawa po, magkakaroon ng kasulatan po sa barangay kung ano yung mapag-usapan po namin. Hindi po pwede yung basta lang po, yung verbal lang po yung usapan namin.
Okay, pero akala ko ba kayo ay settled na, desidido na kayong talagang ipapaayos ninyo yung pinsala?
Ipagawa. Yes.
Opo, uumpisahan na nga po sir ang bahay.
Gagawin po kaming hulugan.
Kaya po nung Monday, magkausap po kami. Ang inaano lang po, sana yung magbabantay, huwag na pong magpabayad.
Pero madam, I think it's only reasonable naman, no, na yung magbabantay dyan, kasi basically, kung sino man ang i-assign nitong tatlong to na magbantay dyan sa construction na yan,
Yun lang naman din po. Opo.
Mm.
eh kung may trabaho yan, eh kakailanganin niyang mag-absent.
Yes, tama.
Yes po.
Eh siya naman tuloy ngayon yung napinsala.
Hmm.
Yun lang naman din po ang pinapakiusap, sir, na kung pwede po, nakikiusap lang naman din po sa kanila.
Perwisyo po talaga.
Magkano po ba yung dinedemand natin na arawan nung magbabantay dyan?
Kasi po driver po ng jeep, Yung asawa ko po siya.
Okay. So magkano po?
Siya rin po rin kasi yung bumuo ng bahay namin ng 8 months.
Okay.
In 1 minute, nasira. Siya rin po ang talagang hindi makakabiyahe. Yun lang po talagang hiling namin na hindi siya Opo, yun lang po.
Okay. Eh di kung magkano yung kinikita niya per day.
Yun lang po.
Pag siya ay nagbiyahe nung araw na yan, pero because he cannot,
Opo.
Mm.
Opo.
dahil nga kailangan niya magbantay dun sa construction, hindi ba natin pwedeng yun na lang yung ibigay, Ma'am Jasmine?
Magkano po ba yung ano nila ate po?
Oh, magkano daw po yung araw na...
Yung, depende po, pag wala pong pasok, mga 800, ganyan. Pag may pasok naman po, medyo malakas ang biyahe, may estudyante, 1-2 pataas yan. Kasi Pasig Bagong Bayan po yun.
Okay. So 800 to 1,200, sabi ninyo. Eh, ilagay natin sa 1,000 per day. Kaya po ba yon, Ma'am Jasmine?
Hindi po namin kakayanin, sir. Baka pwedeng mas mababa po.
Okay. Eh, dyan tayo hindi magkakatugma ngayon.
Yes.
Okay.
Opo, baka po pwedeng makiusap din po sa kanila yung mid po.
Magkano po ba yung kaya ninyo, ma'am, na ibigay doon sa magbabantay?
Eh, siguro po, sir, halfway po. Siguro po, 500.
Eh, yung 500, hindi, wala nga yan sa minimum wage na lang eh.
Hmm.
We just have to be fair and reasonable dito. Okay? And I think, no, yung a day's worth na sasahurin dapat nung magbabantay dyan is more than reasonable.
Opo.
Okay? Hindi naman nila kayo pinagkakakitaan eh, kung tutuusin eh.
Opo ba?
Hindi.
Hindi, sir.
Isa pa po yun, sir.
Sapat na yung ibalik lang yung bahay,
Ibalik niya kasi nila sa dati
Yes.
yung mga na-damage niya.
yung,
Kumbaga, ang hinihiling na lang nila sa inyo, madam, is that kung ibalik ninyo yung tahanan nila doon sa original na condition po nito.
Mm. Hmm.
Yes po.
Okay? Eh kung tutuusin, they are not even asking for additional damages. Ang laki kaya ng abala nito.
Yes, sir.
yes, sir.
Sobra sir, may mga araw na hindi kayo pumapasok sa trabaho.
Kami po talaga. Hindi po kami napasok, nangungupahan po ako.
Magandang hapon sa inyo, Sergeant.
Yes, sir. Good afternoon po.
Ayan, Sergeant. Ito po, no, may nakita kaming video nung insidente dyan sa may C6 Lower Bicutan, Taguig. Sir, base po sa investigasyon po ninyo, bakit umabot sa point na yung dump truck na yan na napakabigat, napakalaki, and nawalan ng control at umabot na dumidiretso sa mga residential areas?
Opo. Ganito po, sir, yung nangyari dyan. So, habang ako po ay naka-duty sa office namin sa Traffic NMN, dumating po ito si Traffic Enforcer Reyes ng Traffic Management Office ng Taguig. Tinurn over po itong vehicular accident na ito involving dalawang truck po.
Okay.
So, base po doon sa mga statement po nila, nawalan daw po ito ng preno. Kaya po bumangga sa likuran ng isang truck. Ngayon po, para po matanggal doon sa pinangyarihan, sa kahabaan po ng General Santos Avenue, tumawag po sila ng tow truck. So yung tow truck na po na yon, ito nga itong Varnamo na dumating daw, sir.
Okay.
So habang ako ay nagagawa ng report doon sa office namin, tumawag po yung Station Tactical Operation Center namin na ang sabi nga po eh may panibagong bangga, vehicular accident na naman daw po doon. So nalaman ko nga po, sir, yung tinutuwing na na truck, yun po yung rumagasa doon sa mga bahay. Eh nagpunta po ako kaagad doon sa sa area at nag-request din po ako ng CCTV camera doon, footage.
Yes.
Eh nalaman ko nga po na nung time na yon, eh talagang pilit pong hinahatak ng tow truck yung dump truck na loaded ng backfill soil. Ngayon po, eh parang nakadyutata, parang umandar po itong tow truck hanggang po naitulak itong towing tow truck. Hanggang sa nabali po yung tow bar, yung tow truck po bumangga doon sa Center Island. Tapos yung dump truck naman po, nagtuloy-tuloy papunta po doon sa mga bahay. Yun po yung po dyan, sir.
Yung nangyari.
So ang ginawa ko naman po sa C6 Road po. So naggawa naman po sila ng kasunduan. So binigay po sa akin po yan. So sabi ko naman sa kanila, anytime po, pag hindi po sila nagkasundo, pwede pa rin po magsampa ng kaso. So actually sir, nakapag-salaysay na po sila ng salaysay ng pagrereklamo doon at saka investigation data form. Yung inaantay ko na lang po sa kanila yung mga estimate damage po ng mga bahay nila. Ang sabi ko po, hanggat maaari, ipa-computerize po nila yon, papirmahan po sa legit na contractor o sa karpintero, then ipa-certify po nila sa barangay para mas matibay po.
Yes. Yes, that's right. No? Master Sergeant, no, nabanggit nyo kanina, no, that you have prepared an investigation data form. Tama ba yung pagkakaintindi ko na based on your investigation, may nakita kayong criminal liability?
Pwede po yun.
Okay, kasi I see dito, kung nabanggit po ninyo na meron naging kapabayaan, that could fall under reckless imprudence. Punishable po ng ating revised penal code.
Yes, sir. Yes, sir.
Ano na po ba yung estado ng towing truck na yan? Naka-impound pa rin po ba? At kailan po yan pwedeng i-release dito sa towing company?
So sa ngayon po, sir, nandun pa rin po sa C6 sa TMO impounding.
Ma'am Jasmine Morales, eto po, no? I think kaya nating pasimplehin, kaya nating tapusin itong issue po na ito.
Opo.
Ang hinihiling na lang po nila, mapaayos yung kanilang napinsalang tahanan, and nabanggit nyo naman kanina, ready po kayong ipagawa yon, okay?
Opo. Pwede na po ba sila doon sa 800, yung unang sinabi po ni ate?
800 daw, ma'am. What do you think?
Sobra-sobra na po pagbibigay namin sa kanya, sir. September 17 pa po, puro pangako. Anong petsa na po ngayon? Ni kahit ano, sir, wala siyang ginagawa.
Simula.
Kakailang kontraktor na siyang dinala sa bahay namin, pinatingnan niya. Iba na naman. Ano po ba talaga?
Paulit-ulit lang po.
Paulit-ulit na lang.
800 pesos po yung offer nila. Do you think you are ready to accept it?
Kung ako, sir, okay lang. Matapos lang po yung bahay namin. Kaso lang po, nangupahan po ako, hindi po kami nakakapasok. Kailangan niya rin pong ibalik sa amin yung mga araw na hindi kami nakakapasok.
We will arrange na magtagpo po kayo. Okay?
Yes po.
You come up with an arrangement patungkol na sa lahat. No? Banggitin nyo na lahat ng i-demand po ninyo sa kanila. And if hindi talaga, no, mag-agree, then we will assist you. No? After this call po, ha, yung aming staff po will coordinate with you.
Yes po, attorney.
Kunin natin yung available dates ng mga parties.
Apo.
Okay?
Apo.
Alright, sige.
And attorney, siguro maganda na rin po na ma-identify nyo na kung ano yung mga other demands nyo from the company para po the time na magmi-meet kasama po ng aming reporter is mailatag nyo na agad at mapag-usapan, makapag-decide na kung ito po ay mag-go or magfa-file na po ng kaso.
Right.
Ayan, Idol
Yes.
Thank you po,
Raffy.
Thank you po,
sir.
Thank you.
sir.
Thank you po, sir.
Sige po. Okay.
Thank you, sir.